A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, ang pag-uusapan natin ngayon ay patungkol sa mga posibleng question or posibleng asila na lalabas sa darating na, let's say, examination for ISAL at saka QEALIS, for example. So, itong mga videos na ito ay disclaimer lang po, hindi po ito siya specific na ito na talaga yung lalabas na mga questions. Itong mga question na ipinapalabas po natin ay sarili ko lang po na research. Kumbaga, kung ano yung sa tingin ko na posibleng lalabas sa darating na examination. So, wala pong involved dito. Ito ay research ko lamang. Maaari siya na magkamali talaga. Maaari hindi siya lumabas sa exam at maaari din siyang lumabas sa darating na examination. So, ang unang pag-uusapan natin ay Lugatul Arabiyah. Bakit Lugatul Arabiyah? Kahit saan ka man mag-exam, for example, mapa ISAL ka man or mapa QEALIS ka man, ang pinakamaraming questions ay Lugatul Arabiyah. Doon pa lang sa pag-construct ng question ay Lugal Arabiyah na. Doon pa lang sa kung paano sila mag-question, Lugatul Arabiyah na. So for example, sa case ko, nung makapasa ako sa examination ng ISAL, so para sa akin, medyo mahirap na yung mga exams, yung mga questions. Yun pala, yung after na makapasa kami, nagpa-interview. Kaya nag-conduct sila ng interview. So yung interview is Lugatul Arabiyah din. So kaya, sinasabi ko sa sarili ko at sa mga mag-aaral, kung gusto ninyong mag-exam ng ISAL di kaya QEALIS, siguraduhin ninyo na medyo concrete, solid ang inyong nalalaman patungkol sa Lugatul Arabiyah. Okay? Hindi naman to sa ano, pero yun ang napansin ko sa mga examination kasi Lugatul Arabiyah talaga siya. Okay, so paano naman, Ustaz, yung mga taong hindi masyadong marunong sa Lugatul Arabiyah? So stay tuned lang po sa ating YouTube channel o sa Facebook page kasi mag-upload po tayo ng mga siguro makakatulong din kahit paano sa inyong let's say pagtuturo o di kaya sa inyong examination o di kaya kung gusto ninyong mag-exam ng ISAL o di kaya QEALIS. Okay? So ngayon, Lugal Arabia po ang ating unang i-discuss. So sa video na ito ay maglalahad tayo ng limang questions, 5 asila ng Lugatul Arabiyah. Okay. Number 1 question natin dito ay yung number 1, kalimatu or kalimatun Muslim mufrad muzakkar fima muthannaha. Yung kalima, yung word daw na Muslim ay isa siyang mufrad na muzakkar. Ano yung sabihin ng mufrad muzakkar? Isa siyang singular na lalaki. Isang lalaki. Mufrad is isa. Muzakkar ay lalaki. Okay? Fima musannaha. Ano naman ang kanyang musanna? Ano naman ang dual ng Muslim? Alif, Muslimina. Ba, Muslimatun. Jim, Muslimani. Dal, Muslimuna. Ano sa tingin ninyo ang answer? Okay. So, ang answer dito sa number 1, siyempre, ang hinahanap natin is dual musanna ng Muslim. Ibig sabihin ng Muslim, isang lalaki na Muslim. So, ang kanyang musanna is yung Jim. Muslimani. Bakit siya Jim? Kasi itong alif ay Muslimina, plural siya ng isang lalaki. Plural. Okay? Muslimina means plural. Jama. Itong Muslimatun, dual siya, pero dual ng Muslimatun. Dual siya, musanna siya ng babae. Dalawang babae na Muslim. Ito lang yung pwede, Muslimani, kasi dalawang lalaki ang tinutukoy ng Muslim. Kasi ang topic doon, ang question doon, ano daw yung musanna ng Muslim na lalaki. So ito, hindi siya Muslim na babae, kundi Muslim na lalaki. Itong dal naman is Muslimuna, plural naman siya ng Muslim pero marfu siya. Ito, pwede siya maging mansub. Pwede siya maging majrur. Ito siya is marfu. Wa alamatu rafi alwaw li'annahu jam'u mudzakkar salim. Masalan. So ganyan siya, no? So ang sagot ay Jim. Jim ang sagot dito sa number 1. Naintindihan? Okay, number 2 tayo. Number 2, al-waladul mujtahid.
Ang batang lalaki ay masipag o di kaya matalino. Blank allazi najihun fil ikhtibar. Na kung saan siya ay pumasa sa ikhtibar, examination. Ano yun siya? Anong sagot? Alif, ba, jim. Ang sagot dito ay ba. Ba ang sagot? Kasi bakit? Ang tinutukoy natin dito ay yung walad. Sabi dito, ang batang lalaki daw ay matalino. Blank allazi najihun fil ikhtibar. Na kung saan siya ay pumasa sa examination. So, ang pinag-uusapan natin dito is yung batang lalaki. So, kapag batang lalaki na isa lang, nag-iisa, ang gagamitin natin is yung huwa. Diba? Anong ibig sabihin ng huwa? Sa English, he. Sa Tagalog, siya. Pero ang tinutukoy mo ay lalaki. Hindi natin pwedeng gamitin itong si hiya kasi itong si hiya ay specific lang siya sa pang babae. Itong hum naman ay pan lalaki pero jam'on. Jama ang kanyang tinutukoy. Ang pwede lang na answer dito is yung ba kasi itong si walad ay nag-iisang lalaki at ang pwede nating gamitin na damir sa kanya is yung huwa. Intindihan? Okay. So, ang answer is ba. Number 3 tayo. Blank Fatima to hadith waladuha. Blank si Fatima, ha? Hadith waladuha. Ano ang pwedeng sagot that? Ano ang maaari nating isagot dito? Blank hadith, blank Fatima to hadith waladuha. Alif, ba, au jim. So, ang sagot dito ay alif, sumiat. Kasi itong pinag-uusapan natin ay muannas. No? Ibig sabihin, pambabae. Itong si sumiat ay meron siyang tao ta'anis. Ibig sabihin, ta na nagre-refer na babae ang ating pinag-uusapan. So, sumiat Fatima to hadis waladuha. Narinig ni Fatima ang hadis sa kanyang anak. Ba is sumiyan. Jim is maana. Hindi rin pwede. Maana, sumiyan, hindi pwede. Ang pwede lang dito sa answer ng number 3 o sa question ng number 3 ay sumiyat. Kasi itong sumiyat ay meron siyang ta na kung saan yung ta ay yadullu ala ta'nis.
Meron siyang ta na kung saan ta o ta'nis. So kasi yung ta o ta'nis ang pwede kasi itong si Fatima ay babae. So therefore, automatic pag gagamit tayo ng mga fi'l, automatic pambabae din ang ating gagamitin. So yan ang number 3. Okay, so ano ang question number 4? Okay, susulat natin. Okay, so ito yung pang-apat. Kam anwa al-kalima? Ilan ang kinds? Okay, kinds. Ibig sabihin, sa Maguindanao na tibarangan. Pila timan i embalangan? Ilang kinds ang kalima? Ilan daw yung kalima? Kam anwa al-kalima? Alif, arba'a. Ba, salasa. Jim, kullu ma dhukira sahih. So sa mga, kung sino po yung naka-follow or kung sino po yung nakasubaybay sa ating Facebook page, sa ating mga uploads, itong question na ito is madali lamang sa kanya. Kasi na-discuss ko na ito. Kam anwa al-kalima? Ano ang answer? Anong sagot? Automatic, ang sagot ay yung salasa. Bakit? Ha? Uzkur. Uzkur salasa. Ano yung tatlo? Banggitin mo o banggitin ninyo. Ang tatlo na yan is yung ism, fi'al, at saka yung harf. So tatlo siya, di ba? Ism, fi'al, harf. So ang sagot sa tanong na kam anwa al-kalima, ang sagot ay salasa. Okay, last question natin ay kam aqsamul harf. Ilan naman ang kinds? Ilan naman, ha? Kam aqsamul harf, ilan daw yung aqsam, kinds, okay, ng harf, particle. Harf is particle. How many parts or how many kinds of particle? Ilan daw yung kinds ng harf? Alif, ithnan. Ba, arba'a. Jim, khamsa. Okay? Ano yun? Ilan daw ang kinds ng harf? Alif, ithnan, dalawa. Ba, arba'a, apat. Jim ay khamsa. So kung sino po yung nakasubaybay sa ating Facebook page at saka sa ating YouTube channel, automatic ang question na ito ay madali na lamang po sa kanila. Kasi na-discuss ko na lang itong question na ito. So automatic ang sagot is yung alif kasi ang aqsamul harf is amil wa ghairu amil. So ang sagot ay alif, yung ithnan.
Ulitin ko, yung kam anwa'ul kalima, ang sagot ay salasa. Kasi yung arba ay hindi pwede, mali, khata. Ba is sahih. Yung jim naman dito is sabi dito is kullu ma dhukira sahih. Lahat ng nabanggit ay tama. So, hindi naman lahat ng nabanggit ay tama. Ang tama lang is yung salasa. So, number 5, ang kam aqsamul harf. Ang sagot ay isnan. Yun yung amil wa ghairu amil. So, hanggang dito na lamang ang ating talakayan. Inshallah, sa mga susunod na upload natin ay magdadagdag tayo ng Lugatul Arabiyah na mga asila. Ulitin ko po, itong mga question na ito ay research na lamang. Research ko lamang po ito, hindi po ito parang sigurado na lalabas. Pero baka sakali or nagbabaka sakali po tayo na lumabas itong mga asila na ito ay magiging madali na lamang po sa atin. So, maraming salamat po sa pagsuporta. Wa ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.